Ito, Kabataan Party List. Ito, oh, ayan. Yan ang dapat na Kabataan Party List. Sayang ang sinabi ni Rizal, ang kabataan ang pag-asa ng bayan.
Dahil sa ganyan po ninyong walang respeto sa pakikipag-usap sa mga kabataan.
Ha? Kaya lang kayo nagkaroon ng respeto sa mga kabataan at mga magulang na kinuha yung mga kabataan ng mga anak nila. Ha?
Ng kabataan.
Ang Kabataan Party List,
Asa!
Maraming salamat sa iyo, Kuya.
Huwag niyo i-post yan!
2,500 na ang nagawa, si Kuya Pro wala.
Huwag niyo ipopost yan, mga binibidyo niyo.
Maraming salamat.
Bibigyan niyo lang ito ng pagkakataon nitong mga walang kwenta na to sa lipunan ng libreng TikTok. Huwag! Huwag niyo ipopost!
Oh, gawa po ng Kabataang Party List yung libreng edukasyon, libreng kolehiyo, at hindi po yung sinasabi po ni Kuya, kaugnay sa mga NPA, NDF, po yan totoo.
Asa! Alis na rito! No permit! Matagal na lang inalas, iha. Lahat kayo pwede kayo mag-exam.
So, kung ipopost niyo po ito, isang tunay, genuine youth representation yung kabataan sa Kongreso.
Kahit walang permit. Mag-aral kayo ng mabuti!
Maraming salamat po.
Mag-aral kayo mabuti!
Oh.
Maraming salamat! Umalis ka na sa harap ko!
Dahil sa ganyan po ninyong walang respeto sa pakikipag-usap sa mga kabataan.
Ha? Kaya lang kayo nagkaroon ng respeto sa mga kabataan at mga magulang na kinuha yung mga kabataan ng mga anak nila! Ha? Lumayas ka sa harap ko!
Ganyan po, ganyan na walang respeto, mas natutunan ng kabataan.
Oh, ang fake news!
Mag-like ka na, Kuya.
Andyan!
Kailangan mo ng ano.
Kabataan! Ito! Kabataan Party List! Ito! Oh! Ayan! Yan ang dapat na Kabataan Party List. Sayang ang sinabi ni Rizal, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Kayo, Diyos mio.
Okay, Kuya, maraming salamat sa pagpunit ng aming mga polyeto.
Palayo.
Para po sa atensyon ng lahat, ang Kabataan Party List,
Nakakatulong po yan para sa kapakanan ng kabataan.
Asa!
Maraming salamat sa iyo, Kuya.
Huwag niyo i-post yan!
2,500 na ang nagawa, si Kuya Pro wala.
Huwag niyo ipopost yan, mga binibidyo niyo.
Maraming salamat.
Bibigyan niyo lang ito ng pagkakataon nitong mga walang kwenta na to sa lipunan ng libreng TikTok. Huwag! Huwag niyo ipopost!
Oh, gawa po ng Kabataang Party List yung libreng edukasyon, libreng kolehiyo, at hindi po yung sinasabi po ni Kuya, kaugnay sa mga NPA, NDF, po yan totoo.
Asa! Alis na rito! No permit! Matagal na lang inalas, iha. Lahat kayo pwede kayo mag-exam.
So, kung ipopost niyo po ito, isang tunay, genuine youth representation yung kabataan sa Kongreso.
Kahit walang permit. Mag-aral kayo ng mabuti!
Maraming salamat po.
Mag-aral kayo mabuti!
Oh.
Maraming salamat! Umalis ka na sa harap ko!
Dahil sa ganyan po ninyong walang respeto sa
Kaya lang kayo nagkaroon ng respeto sa mga kabataan at mga magulang na kinuha yung mga kabataan ng mga anak nila. Ha? Lumayas ka sa harap ko!
ganyan po, ganyan na walang respeto.
So yun mga kaibigan, napaka medyo tensyonadong napanood natin. Pero sa bagay nito mga kaibigan, magbigay ako ng reaksyon. Siyempre unang-una, ito yung isang party list. Alam naman natin, malapit na ang eleksyon eh. Ba? Ilang araw na lang, May 12, 2025. Eh, anong petsa na ngayon? Ngayon is nakatapusan ng Abril. So mga kaibigan, in fairness naman, oh, siyempre sa ating kababayang nakasuot ng pula, eh, yun ay kanyang sariling damdamin. Siguro mayroon siya pinagdaanan. Siyempre kagaya ko rin na siya isang ama. At ako din naman is mayroon din akong pinapaaral na mga anak. Iyon po itong party list kasi ay nakarelate ako sa kwentong ito dahil way back a couple of years mula pa ngayon. Balik lang tayo, magbalik tanaw. Ito kasi Kabataan Party List. Sila yung isa sa mga napunta doon sa Kongreso at naimbestigahan ano ba nangyari sa mga bata at nang nire-recruit ninyo para magiging kalaban ng gobyerno. Samantala, diyan sa isang eskwelahan ng gobyerno diyan sa may parte ng Manila, particular na po diyan sa may PUP. Diyan po yan mga party list na yan, yan po ang pinaka-paaralan dyan na kung saan sila nag-aral, ginastusan ng gobyerno. Pagkatapos na sila po'y matuto na kung anumang mga bagay-bagay dyan, mag-aalsa balutan yan at mamumundok pa nga yung iba dyan ha. Hindi ko naman nila lahat. Pero ang ilan sa kanila dyan, pagkatapos ng pag-aaral, eh, lumalaban sa gobyerno. Katunayan po nga mga kaibigan, dito po sa ating kasalukuyang gobyerno, namamayagpag po ang mga party list. Isa dyan ngayon, yun nga ang Kabataan Party List. Mayroon pang Bayan Muna at marami pang iba na kilala naman na nandyan sa lansangan. Masipag, magsisigaw, ibagsak ang gobyerno, ibagsak ang gobyerno. Ngayon, ano nang ipinaglalaban nila? Pag nakaposto na po sila dyan sa Congress or sa Senate, siyempre sila mangunguna dyan para siyempre kung anong ilang ipinaglalaban sa kalsada, dadalhin nila ngayon sa Kongreso. At siyempre, suportado na yan dahil suportado na ng pera ng gobyerno dahil sa ngalan ng batas ng ating pamahalaan. Pagka sila ay nagiging congressman, congresswoman, siyempre may mga alaalawas na po yan, whether we like it or not. O ngayon, so si bali ipinaglalaban nila na lalaban sila sa mga patakaran sa gobyerno, eh ito na ngayon, suportado na sila. So yun nga po, sa nangyaring mga panahon, itong Kabataan Party List at mga ibabang party list dyan na nandyan ngayon sa namamayagpag sa ating gobyerno sa Congress, sila po yung isang dahilan na para ang mga bata ay mag-alsa laban sa gobyerno. Ang iba pa nga dyan namumundok. At ayon sa mga Sa kanilang mga testimony, eh, yun ika ay ito po'y ano, bulok na gobyerno, yan. Mga tuta ng US. So yun nga po mga kaibigan, eh, in fairness naman, itong nakasuot na pula, eh, nakarelate ito siguro sa kanyang buhay bilang isang ama. Eh, siguro mayroon siyang naalaman na mga bata na lumalaban sa mga magulang nang dahil sa di umano, eh, mali ilang pamalakad dito sa gobyerno. Ako ay mamumundok na lang, mama, papa. Dahil, so nasaan ang hustisya dyan? Ngayon, ang party list na ito, Kabataan Party List, eh, nangangampanya para makaupo na naman dyan sa Congress at sa nangyari nga nung nakaraang hearing dyan sa Quadcom. Sino ba ang siyang maingay na maingay dyan sa pagdating sa impeachment, impeachment, impeachment? Di ba yung apat na ano dyan, congressman, congresswoman? O di ba mga kaibigan? So hindi ko naman sinasabing isigaw ko na rin dito ayon sa sigaw ni Kuya na wag iboto yung party list na ito, Kabataan Party List. At katunayan, pinunit pa nga ni Kuya yung ano, leaflets. Right? So mga kaibigan, eh, lahat naman tayo may kanya-kanyang desisyon. Pero kung ano ang nakakabuti sa nakararami, yun po ang ating gagawin. Kung wag iboto, di wag iboto. Nang sa wala nang mga lumalaban dyan sa kung ano mang dapat kalabanin. Yun nga po. Sana sa darating na eleksyon, May 12, 2025, iboto ang dapat nakararapat or karapat dapat na siyang magpapaganda sa takbo ng ating gobyerno at magtatayo sa karangalan ng bansang Pilipinas na sana po wag magiging mga NPA. Huwag sana magiging no permanent address. Ngayon nga ay kinakalaban tayo ng bansang China. Eh yung mga party list na ito, wala namang kaingay-ingay para ipaglaban ang ating karapatan diyan sa West Philippine Sea. Samantala no, pag sabihin US, US, ay alisin na kayo US, ang gobyernong ito tuta ng Kano. Sus naman. Anyway, magandang araw at salamat po sa inyong pagsuporta. Magandang araw, bye-bye na po.